Mga kananay, ganito po ako magbabudget. Katulad yan, kauwi ko lang galing palengke, bumili na po ako ng mga gulay namin. Ito yung mga gulay na binibili ko na hindi nabubulok basta-basta. Kumbaga parang pangmatagalan siyang gugulayin. Yan, bumili na din ako ng manok. Medyo marami-rami nang nabili ko. Hiwain ko pa po yan kasi di-divide ko po po yan sa pang-adobo, pang fried chicken, o kaya pang sabaw-sabaw namin, o kaya pang, panglahok sa gulay. Meron akong talbos ng kamote, nahimay ko na. Meron akong uh, longganisa, pang almusal, o kaya pang baon. Ito naman, giniling, pang torta. Lalagyan ko yan ng patatas sa carrots. Minsan, pagka wala na akong maisip na ulam. Meron akong maskara, pagka gusto nila minsan magsisig, ganyan. Minsan binabaon din nila sa school. May liempo ako, pang sahog sa mga gulay-gulay. Meron akong hotdog, pang almusal nila kasi kailangan ho nilang mag-almusal lagi bago papasok. Bumili ako ng isang kilong uh, bangos, yung isa pang ihaw, yung iba naman pang sabaw. Yan po, yung tatlo niluto ko na po. Tapos bumili na din po ako ng kalamansi na pang medyo maramihan na, pang matagalan. Yung iba po pang tinda. Kamatis, ayan, maramihan na din. Bumili po ako ng, ng maramihan na kasi yung iba po tinitinda ko. Tapos bumili na din ako ng isang kilo sibuyas sa mga nakaraan. Dinagdag ko lang doon sa mga dati kong stock kasi po nagtitinda rin ako ng sibuyas. At saka mura lang po kasi yung sibuyas dahil trenta lang po ang kilo ngayon. Bumili ako ng ube halaya para pagka gusto namin magmerienda, ganyan lang. Pagka stock lang po yan kasi minsan may mga time na ano na, na walang maisip na o, o may merienda o kaya lulutuin, yan po. Ganyan. Kasi bumili na din ako ng mga harina, ganun. Kasi pagka gusto ng mga bata maggawa ng hot cake, yan, may stock ako, ganun. Nag, uh, nag-stock na rin ako ng mga malagkit, ganyan. Kasi minsan may mga gusto nila magchampurado o kaya gusto nilang gumawa ng lugaw, ganyan. May stock na po ako para hindi ko bili na bili. Kasi po napakalayo ng palengke dito sa amin. Tapos kung pupunta ka naman ng, siyempre ng talipapa, mas mahal na yon, mas malaki na yung, yung ano, yung tubo nila. So mas mabuti talaga na sa palengke ka bibili kasi uh, maka, malaki yung ano, malaki yung maililes mo doon. Kaya ayun, tapos yun, mga gulay-gulay, ganyan. Hindi ho ako uh, bumibili ng mayat maya, tatakbo sa labas para bumi- bibili, hindi po. Kaya ang ginagawa ko, nag-i-stock po talaga ako ng medyo marami-rami para matagal po namin maubos. At ako po talaga ang nagbabudget pagdating sa kusina para at least alam ko kung kailan mauubos at alam ko kung hanggang kailan Uh, hanggang kailan yung stock namin pagkain. Kaya yun lang muna mga kananay. Ito ay mga simpleng tips lang naman na hindi kailangan yung sobrang mahal. Pwede ho tayong bumili ng pakonti-konti lang, i-stock natin pagka mayroon tayong budget para at least hindi ho tayo mayat-maya tatakbo sa labas o bili ng bili kasi malaki ho ang maitipid natin pagka ho tayo ang nagbabudget, pag tayo ang nagluluto. Yun lang po mga kananay, sana po makatulong. God bless.